Sinimula na ng Manila Local Government Unit ang paglilinis sa paligid ng simbahan ng Santo Niño de Paris bilang paghanda para sa nalalapit na kapistahan ng Tondo. Kaugnay nito, nagsagawa ng massive clearing operation ang ilang tanggapan ng Manila LGU sa mga kalsada na patungo sa nabanggit na simbahan. Unti-unti nga nililinis at isa-isang tinatanggal ang mga nakahambalang at mga nakaparadang sasakyan para sa gagawing Lakbayaw Festival. Hindi rin napapayagan na pumila ang mga tricycle habang inahatak ang mga illegal at nasirang mga sasakyan at sidecar na nasa gilid ng kalsada. Ang mga vendors naman sa kahabaan ng Ilaya Street na papunta ng simbahan ng Santo Niño ay pansamantala munang hindi makakapagtinda. Nabatid na isang linggong hindi papayagan na makapagtinda ang mga vendors simula ngayong araw para bigyan daan ng paglilinis at pagsasaayos. Ang massive clearing operation ay pinangunahan ng Manila Department of Engineering and Public Works, Department of Public Service, Manila Traffic and Parking Bureau, Hawkers at Manila Police District ang operasyon na bahagi ng kanilang inilatag na plano para sa nabanggit na kapistahan sa darating na linggo, January 21, 2024. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.